Live ito.
Wala ka.
Hi.
Bago ka pinipicture mo ako, umiiyak ako.
Hey, kay ito.
Naka-live pa.
<laughs> Umiihi po.
Scandal daw.
Umiihi po kamo.
Scandal, may umiihi.
Umiihi po.
Baldi pwede. Umiihi ako, sabi pa niya.
<laughs>
Ano yung binenta ng babae? Manisip yun.
Si Aisa nanonood. Del Prado. <laughs> Asan na iniinom niyo?
Naka-live ba yan?
Oo.
Naka-live ba ngayon?
Oo.
Tayo mo naman chocolate ah.
Ayan po, si Kevin, lasing na.
Ay, parang binigay ko pala kay Kim yun.
Ayan.
Binigay mo ba? Chocolate? Kalambot! Nilagay ko sa freezer.
Ayun, malamig na. Ilagay sa yero.
Bininta ka na oh. Naihi ako, wag mo ako ano eh. Ayan na, video mo yan.
Bakit mag-uubo ka ba?
Hindi ah, nakakapaihi.
<laughs> Hindi na. Uubo ka lang naman eh.
Sandali!
<laughs>
Ay, magbasaan! Bawal nga mabasahan. May regla eh. Ihi mo na, dalawa. Ako isa pa lang.
Tining, tining.
Gago, dalawa pa lang.
Ayun yung ba oh?
Kunwari lang
Papakyawin ko sana. Wala naman ng
Pabili!
<laughs> Ay, magpa! Dali mo na dito yung spaghetti! <laughs> Live show si Ate Amy. <laughs>
Ano ba?
Eto mga kabarangay. Oo, ayan, nanonood si Wilma. Nakakamiss naman yan. Wilma, nakakainis ka. Umuwi ka kagad.
Sino?
Si Wilma. Bawal daw yung chai.
Sabi niya?
<laughs> Spaghetti!
Kain mo na.
<clears throat>
Kain na ako. Chocolate. Huwag mo na bibigyan sa amin chocolate.
Si Konsehal Alan. <laughs>
Nagbulsa na yan. Kagabi.
Si Kevin.
Binigay sa akin nila.
Yung makita?
Mama ako niya sa
Tara.
<laughs> Nakita ba yung sumo natin?
Ganun din yan. Hindi ako magbabago yung lasa niyo.
Sino?
Kadami naman namin ng kumain, hindi na sasakit yung tiyan mo daan.
Si Neng? Oh, live.
Oh, live to. Life! Life to. Life.
Live! Live?
<laughs>
Hoy! Oh, wala na.
Si Hannibal ba yan? Si Dagul yan! <laughs> Ayan, Dagul.
Sino sabi?
Si Robin.
Si Robin? Sabi niya si...
Oo. Andito lang kami sa... Ano ba to? Saan ba to? Sa ilog.
Nagulat ka?
<laughs>
Oh, naramdaman na yata.
Hi. <laughs>
Ito amin!
Hi, Consel Alan, sabi.
Sa inyo, walang tinik eh. Carter.
Si Lovely Heart.
Sino? Tao? May palatandaan kayo, di ba?
Hello.
Hello daw.
Hello, Ate Mariette.
<laughs> Si Angel. Ay, ayun. Sarap naman dyan ka.
Sino?
Ne?
<clears throat>
Nay! Kumain ng tigo. Ang niya naman.
Nalasing na. Ba yun? Bakit mabilis yung ano?
Ah.
Kamay mo na mabuti ay.
Oo, mabilis naman.
Tingnan naman.
Sasanggilik. Eh, ano mo na may kamay mo?
Dunger-dunger.
<laughs> Ilocano lang ang salita.
Ay, kita mo. Sasanggilik daw.
Bro. Bro.
Ito ang view namin, libre lang. <laughs>
Para kami nasa Laguna, yung tawag dito may parang tubig doon sa mga...
Oo, yung ano yan, Villa Escudero. Ayan, oh, ito yung version ng... Ay! Chinelas ka!
Kala ko cellphone na po. Taga
Ay!
Wala yung cellphone ko. Cellphone ko malaglag.
Dura na ito.
Oo. Sa Japan. Di ba meron yan yung nilalagay sa yung X?
Hindi na sound trip na.
Yung X, bilhin namin. iPhone X.
Miss you, sabi.
Ay, wala naman na toyo. Kaya nga, sumisikip na namin ng toyo dyan. Lasing na ako.
Si Leo kasi hindi umuwi.
Ito may toyo.
May tayo.
Mukhang kutis.
Mga binata na tong mga bata na to. Ano?
Sino ba yan?
Ay!
Sino ba yan? Sino ba yan?
Sino ba yun? Hindi naman natin kilala yun.
Tado kayo, gago. Hindi ako yan. Kayo.
Ah!
Sino ba yun?
Ayun yata yan, sabi ako.
Tawag kayo ng tawag. <laughs> Ano ba yun?
Tapan, iba yung panakar niyo. Malabo. Kasi nga hindi masarap, nilagyan ng Mama Sita.
Saan? Sarap kaya.
Mama ni Sita.
Yo. Kain tayo.
Hindi pa raw niya gusto yun, ha? Ano, oh.
Chin, yan ang ano.
Brand.
Parang may kamukha to. Asawa na akong Miday.
Hala.
Kamukha daw ni Apo. Buhay pa ba yun? Buhay pa ba yun?
Oo. Kilala mo si Lola Miday?
Jersey, tarantado, huwag mo hinawak ang kamay ko.
Basta nagtinda ng peles.
Oo, kamukha niya to, di ba?
Saan?
Tiga-siklong daw.
Kilala yan, lalaki?
Yung nagmamami.
Ay, nakabawa naman sa may school.
Ay, dalaga ka pa din daw, sabi ni Robin. Mga malalaki na daw yung mga bata dati, tapos ikaw dalaga pa din. Sabi ni Robin. <laughs>
Ito ka mo, katanda mo.
Tanda mo na daw, Robin. <laughs> Ang bilis daw maubos ang pulutan.
Ako na ba?
<laughs> Nilalapag pa lang, ubos na.
Wala ka naman. Gugulat ako na sipa ko tuloy.
<laughs> Nasipa!
Hinawakan pa ako.
<laughs>
Ay, tubig! Ay!
Oh, kanino daw yung ulo?
Niluglugan ko.
<laughs>
Niluglugan na nga. Gagawin ka niya. Nakakaut lang din sa ilalim.
Hindi paborito. Bangos tayo.
Huwag mong pagkahilig sa bangos.
Dapat pala binila ka na. Hingi lang ako konti.
Ah!
Nagbibilog ako.
Tapon yung ano ah.
Hindi nga po.
Yung mga...
Sasahugan mo ng saluyot?
Alam dito matagay. Matagay alam. Ano pa ba yun? Yan.
Mag-request naman kayo ng ano, <laughs> mga ibang kanta.
Kaya nga.
Baunin na ulit plato.
Chicken ba?
Malaki
Malaki na kinita niya. Malaki na kinita niya. Ito sa uwi.
Niluglugan mo ba? Niluglugan ko nga.
<laughs>
Bakit tagay? Ganun mo. Tatay naman na. Patay.
Hindi.
May spaghetti.
Na, kinain naman na niya yung dala niya.
Sino yun?
Ano nga yung mga platong hindi ginagamit nang hindi makalat?
Sino yun? Dadalhin niya ba dito yan?
Ay, huwag nga na yung plato. May tapon na. Ito pagka na nasa sa kakainin mo ito, bagsay.
Hindi!
Ayan na pala eh, may ano pa ulit, pulutan.
Ano?
Salin niyo ba ko sa'yo na? Para may... Patong nyo na lang, patong, patong.
Isalin niyo na daw yung
Pwede pa yan!
Hindi, patong niya, patong.
Asan daw ba si Kuya Bal? Asan nga pala si Kuya Bal?
Wala, busy
Wala, busy daw sa sibuyas.
Gagapat.
Nagagapas? Oh!
Sila!
Ayan yung spaghetti! Ayan yung spaghetti! Woo!
Galing pa ng Jollibee. Galing ng Jollibee yan.
<laughs>
Ay, dito nila kayo mga tinikama. Hindi.
Hindi nga pagka na.
Kaya ganta pala alam, basta paliba yan.
Ayan, paparating na ang ano, spaghetti.
Hindi nga, pagkain na lang yan. Baka daw makain na si mamaya sa
Mali ang
Ayan o, nakaibabaw.
Bilog na naman.
Binakuran.
Ginawang bangus ko.
Binakuran. Ito, ate.
May kwatro kantos na naman. Wala, meron pa yun ah, tatlo.
Wala naman na.
Oh!
Maraming yelo, wag mo na nga
Napunta sa inyo yung bangus. Hindi.
Sangay kaya.
Hindi pa nga eh. Tantala tuloy. Nakahang naman ay ko na eh. Gaganon ko na eh, bisit pa.
Front mo, ate.
Ha?
Front.
Ayoko.
Ano, isa, saling ko. Saling ko. Yalo natin.
Korean, oh. Dami pa kaya. Ayun, oh.
Yalo sa 4.
Doon sa kabila.
Wala pa nga silang tinik.
Pwede ba itag yan?
Mm.
Ay, basa mo, basa mo.
Ano, ilang araw kami hindi nagkarne eh.
Tuloy na ba yung baso mo?
Dinuguan na batchoy.
Eh, si Arlene, kabata lang. Yes, di takbo sagat. Tama ka eh. Hindi, tinakbo na 60.
Ano naman?
Nagloko yung kayo sa akin. Yung mga Full na ngayon. Hindi, ngayon okay na wala. Ano ko lang, inipit ko lang. Inipit ko lang yung ano yun, yung pinaka.
Bye!